Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Excited tayo po ngayon. Ito ang kale. Ha? Tuturo natin to sa'yo. Usong-uso sa buong mundo. Pinaka, pinaka, isa sa pinaka-healthy na gulay pagkain sa buong mundo. Kailangan nyo to kainin. Okay? Tuturo natin sa'yo. Ito po, itong isang variety ng kale. Doc Liza, mahal ba to?
100 pesos each or less.
Ito.
Wag lang po kayo bibili ng imported dahil mahal po yun.
Imported. Oo.
Pero itinatanim na po ito sa Pilipinas.
Tinatanim na. May ganitong klase. Papakita natin. Ang ginagawa ng anak ko, paiba-ibang kale. Minsan itong kale ang niluluto. Hindi pala niluluto, sineshake. At minsan ganitong klaseng kale. Iba't ibang variety. Pakita natin, ha. So, ang kale, superfood yan. Malakas. Para siyang broccoli, para siyang cabbage. May laban sa malunggay, may laban sa spinach. Tingnan niyo yung mga benepisyo ng kale. Ang dami niyang vitamins. Sino mo, ah? Sa isang tasa ng kale, ang mabibigay sa inyong vitamina, 7 times na kailangan nyo sa isang araw. Sobra dami. Pero mo, 684%. Dapat nga, 100%, sobra-sobra. Ang vitamin A na makukuha nyo, doble sa kailangan ng katawan. Vitamin C, sobra pa sa 100%. So baka kalahating cup na lang ang kakainin nyo, sobra-sobra. At marami pang iba. Tingnan natin. Ito ang food fact sa kale. So isang cup ng cooked kale. Ito, pwedeng lutuin, pwedeng isalad. Tingnan nyo mga benefits. Vitamin B, iron, no? Kailangan natin yan sa dugo. Potassium para hindi manghina. Vitamin B6, vitamin B para sa ugat, para sa buto, calcium, at sobrang taas ng vitamin C. Yan, no? Hindi mo na kailangan uminom ng tableta. Kale lang. Vitamin A para sa mata, vitamin K para sa dugo. Ang dami ng kale na maibibigay sa'yo, more iron than beef, more calcium <laughs> than milk, and more 10 times more vitamin than spinach. Tinalo pa si Popeye. So, ang dami talaga pong benepisyo nito. At ang pagkain nito, pwede nyo gawing salad, di ba? Or ginagawa namin gino-juice. Meron kayong juicer or blender. Dinudurog yung kale. Ang ginagawa namin, konting kale, konting spinach. Pwede mo lagyan ng konting juice. Pwedeng konting orange juice. Para may lasa lang konti. Kasi medyo mapait ito. Kita nyo yung pagka-green ng kale natin. Pakita natin, Doc Liza, ang scientific benefits ng kale ayon sa mga pag-aaral.
May anti-inflammatory properties siya. May tulong din siya doon sa omega-3 natin, sa pamamaga. So, hindi naman talaga 100% gagaling. Pero pagkakainin mo to, sa tingin ko, talagang mababawasan yung sakit mo. Oo. Detox. Kung gusto niyo mag-detox, ito na pang detox ninyo. Meron siyang component sa kale na nagtatanggal ng mga toxins sa katawan. Meron din siyang antioxidant, katulad na sinabi ko, yung vitamin C, vitamin A, antioxidant yan eh. A, C, E, yan ang mga antioxidant natin. No? Top 3 na antioxidants. Okay? Panlaban sa pampalakas, panlaban sa cancer, hindi mo alam ano pang mga benefits. Para sa puso, napakaganda. May isang pag-aaral dito, Doc Lisa, pag 3 linggo ka kumakain ng kale, bababa ang cholesterol mo ng 27%, bababa ang bad cholesterol ng 10%, at tataas yung antioxidant mo dito. So, pwede siya sa puso, pwede siya sa mataas ang cholesterol, pwede halos sa lahat eh. Okay? Number 4, maganda nga sa puso. Ito naman, Doc Lisa, cancer prevention. Okay? Pampaiwas ng cancer din ang kale. Prevention po. Pero kung may cancer na, iba na kasi kung may cancer na. Pero pwede pa rin kumain, walang masama. Katulad na sinabi ko, napakaganda sa mata. Okay? Kung malabo ang mata, ito ang kakainin ninyo. Healthy vision, at pati sa brain development ng infants, ng mga sanggol, sa sinapupunan, para sa mga buntis, pwede po to. Ha? So nakita nyo ang daming benepisyo ng kale. Madalas na tayo kumakain nito. Gaano karami ang iniinom ko na biniblend? Siguro sa isang baso, mga 1/4 lang. Mga 1/4 lang. Hindi ako maabot na 1 cup eh. 1/4 lang pwede sa akin. So, yun lang po. I-try nyo to. Nabibili sa mga supermarket. Pero medyo special siya. At yung iba nagtatanim, pwede rin magtanim ng kale. O yung mga gusto magnegosyo, ito po talagang usong-uso ngayon, na talagang proven na maganda sa katawan. Okay rin yung mga ibang gulay natin na pwede yung spinach, pwede yung spinach, pwede yung, ayan, si Doc Lisa kinukuha, lumalabas. Yan, ako, nakatanim pa. O, sige, Doc Lisa, ikaw mag-dialogue. Anong gusto mo sabihin? Sige. Doc Lisa.
Yes, ayan po, tinatanim na yan dito sa atin. So, kasama pa yung lupa. Oh.
Huwag kakainin yung lupa. So, mamaya, i-blend natin to kasi lahat ng mga healthy na napakaganda, gusto ko ituro sa inyo para humaba ang buhay, para makaiwas sa mga sakit. Kahit ako kasi, uminom ako ng tableta, konti, meron ako konting tablet, pero pag healthy yung pagkain mo, mababawasan yung gamot mo. Hindi ko sinasabi tigil yung gamot, pero nababawasan yung dosis, Less tableta, more healthy foods, gaganda blood sugar, gaganda blood pressure, gaganda yung tibok ng puso, pampahaba ng buhay. So try nyo po tong kale. Piliin lang medyo mura, meron mga 100 pesos. Meron ding mamahalin na imported, wag na lang sa imported, mahal po. God bless po, like and share ang kale.